Hello, hello mga katigs. Ito, i-unbox natin yung binili namin sa Costco nung kahapon. Oh, kahapon. Kasi nung kinuha ko to, nagtataka ako, eh bakit <laughs> may tag na ganyan? Eh sa Costco walang tag-tag ng mga ano, mga ito eh. Doon lang sa shelves nakalagay yung tag eh. Sabi ko, bakit may tag dito? Siguro ito, baka last item na ito. Kasi nakita ko nakapatong lang kung saan ito eh. Naghahanap ako ng ibang stock, wala eh. Pero hindi ako nagtanong. Kaya nung kinuha ko ito, sabi ko, magkano ba yan? Sabi ko sa ano, sa kahero. Kahero dahil lalaki. Eh sabi niya, yun 14.99 daw. Eh kasi sabi ko, unusual na ano, na naglalagay na ganon, na naglalagay sila ng presyo sa ano, sa item. Ito. Okay. Ilabas na natin. Ayan. Okay. Wala na sa labas. Ay, sa loob, wala na. Empty na. Ngayon, titignan natin nasaan. Ayan. Ganyan. Ganyan. Battery Daddy. <laughs> Battery Daddy. Oh, may ano din. May pangtingin din ng ano nung kung gaano pa kadami yung laman ng ano ng battery. Yan ang alam ko niyan. Ayan oh. Ano, paano bubuksan ito? Hindi natin alam kung paano buksan ito. Ito siguro ang bukasan niya. Ayan. Ito, likod dito. Pero may lagayan ng ano eh. Ayan no. Meron lagayan din dito. Patayo. Ayan. Ito sa likod meron din. Kaya, ito siguro ang bukasan nito. Ito ilalagay ko kasi. Ganito kasi ang battery dito. Ayan, ang dami oh. Eh kung binuksan mo na ito, nagkanda-kandalaglagan na, halo-halo na. Ayan. Ito, ayan. 40 ang isa. 40 pieces. Itong triple A, 40 pieces din. Eh dito na may gamit din ng ano ito, ng battery rito, ng mga ginagamitan, mga electronics. Kaya napabili ako nito. Okay, okay. Ayun, nakita ko na yung bukasan, ayun. Ito. Ano ito?
Oh, ito ilalagay mo ito siguro dito. Tapos makikita mo yung lakas ng battery. Tignan natin, subukan natin. Itong ano, ito. Kung paano gagamitin ito. Taran! Ito siguro. Oh, ayan. Oo nga, ayan. Dito mo makikita. Titignan natin. Kasi hindi ko mailagay-lagay eh. 1 point. Kasi wala yung stand ng ano ko eh, kaya na dapat ginamit yung stand eh. Balistad. Okay, dokie. Ito siguro, ayan, gumagalaw-galaw. Green. Wala na siguro laman ito. Titignan ko mamaya pag ano. Okay, dokie. Kung paano. Okay, bye-bye.